Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Kaarawan Ko Ngayon. Orihinal na kwento ni Sinovuyo Mcunukelwa, Josie Versfeld at Nkosingiphile Mazibuko. Isinalin sa Filipino at muling isinalaysay ng inyong lingkod. Makinig na mabuti. Tilaok! Gising na, ZIngisile! Kaarawan mo ngayon! Kaarawan ko ngayon! At araw din ng pasukan! Mama, Mama, hulaan mo kung anong araw ngayon! Sigaw ko. Palagi kong tinatanong ang aking ina tuwing umaga kapag kaarawan ko. O heto ang lugaw para sa kaarawan mo. Kainin mo agad at maghanda ka na sa pagpasok sa eskwela. Hindi ka pwedeng mahuli dahil birthday mo. Gustong-gusto ko ang lugaw, lalo na kapag nagmamadali ako. Lunok, lunok, lunok. Sa silid-aralan, alam ng lahat na kaarawan ko ngayon. Umawit sila ng kantang Happy Birthday at binigyan nila ako ng mga sulat na gawang kamay. Sabik na ako sa espesyal na handa na iluluto ni Mama. Hindi ko na mahintay na makita si Sisipho, ang paborito kong pinsan. Siya rin ang matalik kong kaibigan. Kaarawan niya rin sa darating na Setyembre. Aling manok kaya ang iluluto ni Mama para sa akin? Sana yung mataba. ZIngisile, ano ang paborito mong bahagi ng kwento? Tanong ni Ginang Makombe. Lugaw na kalabasa at mais po, sagot ko na parang nananaginip pa ako. Tinawanan ako ng mga kaklase ko. Nang umuwi ako, sabik na si Luhambo. Minsan lang siyang nagdiwang ng kaarawan, noong ika-28 ng Abril. Ngayon, ikalimang beses ko nang magdiriwang ng kaarawan. Tingnan ninyo ang mga pagkain. Niluto ni Mama ang mga paborito ko. Pritong manok, mais, kalabasa, lugaw, spinach, at espesyal na tinapay. Galing sa aming hardin lahat. Maligayang kaarawan, ZIngisile! Happy birthday, ZIngisile! Ilang taong ka na ngayon? 5 taong gulang na ako ngayon, sagot ko. Binuhat ako ni Papa at pinaikot niya ako. Ang aking ZIngisile, matanda ka na. Para ka ng isang teacher. Biro ni Papa.
Hinayaan ako ni Mama na piliin ang pinakamalaking hiwa ng pritong manok. Ako rin ang una niyang hinainan ng pagkain. Isinawsaw ko ang espesyal na tinapay sa gravy at nginitian ko sila. Sabik na ako sa susunod kong kaarawan.